Sa bayan ng Cebu na pinagmulan ng ating mga ninunong buo ang loob, walang takot, lumalaban ng buong tapang hanggang kamatayan, maipagtanggol lang ang mga sarili sa mga dayuhang tampalasan na nais manakop at kinakayan-kayanan ng dugong Pilipino na tila ba minamahina ang kakayahan na kung anong meron tayo. Ngunit sa bandang huli ay hindi naman pala kayang sabayan ang ating lakas, talino at tapang sa larangan ng pakikipaglaban. Madalas tayong maliitin ng ibang lahi. Oo, karamihan sa ating mga Pilipino ay literal na maliliit, pero saan ka? Sa bugbugan, basagan ng ulo at basagan ng nguyang-nguyaan ay hindi papahuli ang mga tarantadong buo ang loob pagdating sa kahit na anong klase ng pakikipagbuntalan at pakikipagpatayan. Kagaya na lamang ng Romanian fighter na ito na minaliit ang pagiging maliit ng kababayan nating Pilipino na hindi naman nagustuhan ng ating kababayan, kaya wala pa ang kanilang laban ay nakatikim na siya ng tulak de alimpungatan na mahiya mo tinulak ng tricycle driver na bad trip na tatlong araw ng walang garahe na may kasamang lapiro sa pasas na pagbibigay palatandaan lamang na hindi natatakot at walang pakialam ang kababayan nating Pinoy sa mas matangkad na dayong putik ng inang kinambyo ng kinabayong kalaban. Matapos ang tatlong impresibong sunod-sunod na panalo ng kababayan nating si Bruno Escalante na sa pangalan pa lang ay mahiya mo si Totoy Mola na palaging walang daplis. Halos limang buwan lamang ang nakakalipas ay tinapat na agad ito sa isang undefeated Romanian upcoming prospect na si Alexandru Marin. Hindi biro ang pinagdaanan nitong Romanian fighter na ito mga kaibigan, dahil sa malawak na karanasan nito sa kanyang amateur career na isang daan at dalawamput apat na laban ay labindalawa lamang ang naging talo nito. Kaya naman pagtungtong niya sa kanyang professional career sa boxing ay tila naging sisiw lamang ang lahat ng kanyang mga nakalaban. Subalit noong ikawalo ng Setyembre taong dalawang libo at labing walo, masusubok ang kanyang mga pinagdaanan sa dugong maharlikang mandirigma na si Bruno Escalante na ikasa ang kanilang laban sa Forum Inglewood, California, U S A para sa isang ten rounds bout. Paglalabanan nila dito ang bakanting I B F Super Flyweight Intercontinental Title sa timbang na isang daan at labing limang pulgada. Si Alexandru Marin ay may kartada noong impresibong labing-anim na panalo, labing isa ay tinapos sa pamamagitan ng knockout at wala ni isang bahid ng pagkatalo. Kontra naman sa Cebuanong Pinoy na may labing pitong panalo, pito ay tinapos sa pamamagitan ng knockout at may tatlong talo lamang.
Bagamat may mas malawak na karanasan noong amateur record at undefeated na kartada ang Romanian fighter sa kanyang professional boxing career, ay hindi rin naman papadaig ang ating pambato dahil kung ating sisilipin ang mga nakalaban ng dalawang fighter na ito sa kanilang resume sa professional career ay hamak na mas lamang ang Pinoy fighter pagdating sa quality of position na sa mas madaling salita ay mas magaganda ang kartada ng nakalaban ng ating kababayan at mas mabibigat ang pangalan kumpara sa mga tinalo ng Romanian fighter. Sa laban na ito, hindi lamang titulo ang kanilang paglalabanan, bagkus ay pati na rin ang dignidad ng bawat isa, lalo na ang Romanian fighter. Kung madadala ba nito ang kanyang kayabangan sa pangiinsulto sa hit ng ating kababayan. At sa Pinoy naman, upang mapatunayan ang kasabihang walang malaking nakakapuwit, A S T, nakakapuwing. Round one, naging agresibo ang Romanian fighter, samantalang si Bruno ay tamang abang lang ng pagkakataon upang makapagsagawa ng magandang counter at pasundot-sundot lamang ng mga jab na mahiya mo nagsasawsaw suka, mahuli taya.
Right cross.
And that's the end of...
Sinubukan namang sumugod ni Bruno sa Romanian fighter, ngunit talagang mahaba ang edits, ah, este galamay ng kalaban, kaya hirap itong makadistansya ng maganda.
Yeah.
Bounces in the ring. He's so quick, but you're right. Some of the punches have not been effective just yet.
Although that was a pretty good one, sure about that.
I think if it, it might have been Marin's. He was the one sort of pointing to it. Maybe he was just being.
Sa round three, kinakalabaw na ni Marin ang Pinoy fighter. Dinadarag niya ito at sunod-sunod ang pag-atake at talagang hindi nilulubayan na mahiya mo kabit na nilalapanggan ng tunay na asawa na ang hindi niya alam ay mas matapang pa sa kanya ang kabit at talaga namang palaban.
Starting to really open
Yeah, now he
Yes, he is.
up and affecting Bruno Escalante, and he's doing it out of the southpaw stance.
is.
Pressure of Shawn Porter.
You see Marin now crouching down on the inside, digging to the body. That might be the way to really open. In mind, Escalante in twenty-one fights has only scored seven stoppages, so he's not really that much of a puncher.
You see how low he got down when he...
Yep. I'll talk about this in the gym. When you're gonna be a taller fighter getting inside, they always say make good left hand by Escalante
Oh, nice. Yeah.
Round four, bumabagal na ang Romanian fighter. Halatang nagtitipid na ng gasolina. Sa round din na ito ay malinis na nakakapagpatama ng mga jab ang Pinoy fighter at tinamaan ng solid ang kanang mata nito dahilan upang dumugo at magkasugat ketong ito.
to a technical decision.
Round five. Nagalit na si Marin dahil nagkaregla ang mukha niya. Kaya galit na galit na namang umatake ng umatake ito na hindi natatakot maubusan ng gasolina at walang pakialam kahit mahal ang per litro nito. Ngunit di naman papadaig ang Pinoy fighter at tamang abang at counter lamang ito na mahiya mo pusang akyat bahay gang na tamang sungkit ng tulingan ng kapitbahay.
With action in the fifth round.
Yeah, Escalante seems a little bit more willing to trade inside the pocket.
At least in the second half of the round.
Yeah.
I thought he was soundly outworked over the first half of the round.
This particular frame.
Yeah, I think this round five,
Round six. Sa kabila ng mga atake ni Marin ay makikitang parang walang galos ang pagmamukha nitong si Bruno Escalante, mga kaibigan. Malakas si Mero ang mukha nito. Makunat pa sa makunat na mahiya mo may kalasag na singkunat ng fish cracker na hindi pinansin sa lamay.
Another one bouncing off
I think this is gonna be another one of those rounds. Like
this, though. I do think Marin has landed the majority of hard, heavy, clean shots in this round. I, I don't, I just,
when he lets his hands go. But he's but, but he's let his hands go in spots, Steve. And when, when he's not letting his hands go, he's being outboxed by Escalante.
but, but, yeah, but I have to be, I be honest, I wish Escalante would punch a little bit more.
Right.
There's too many dead spots for him offensively.
I agree. And I think Marin is winning this round.
Yeah.
But I'm just I'm just saying I wouldn't be surprised if at least one of the official judges scores this round for Escalante.
I was just gonna say. <laughs>
Sa unang bahagi ng round seven, naramdaman ng Pinoy boxer na nauubusan na ng gasolina ang Romanian fighter. Kaya naman, hindi na ito nag-atubili at siya naman ang umatake ng umatake. Natamaan naman ng solid na left hook ang Romanian fighter at napangiti na lamang ito, siguro sa isip-isip nito, hindi pala basta-basta ang kanyang minaliit na Pinoy.
Whenever he has Escalante in, just touching him. He's really digging with those body shots. Especially a lot of Escalante's defense when he's again. Oh, that was a nice left landed by and smiles at him.
Oh, that was, yeah.
And there's another one.
Oh, another one.
Uh, don't smile, dude. Do something back.
<laughs> Oh.
If you're gonna smile, be like Lulu Houghton and smile on the attack.
Oh!
Oh, and he got.
Good left hand again. Corner told him about a round or two ago, don't go for the knockout. You
Oh.
Round eight, papula na ng papula ang regla ng negra sa mukha ni Marin na mahiya mo sinuksokan lang ng pangsuson kaya nagkalat.
And couple the last ninety seconds of round seven, you'd figured you'd see a more aggressive Bruno Escalante
A gift decision, in, in your opinion, in his last fight, and Olguin is a guy.
against Olguin, yes.
Now, in, in the fight with Olguin, I didn't see that. Why do you think Olguin deserved that decision? Did he, did he outwork him?
Well, I just thought he outworked. I, I think the last six rounds, he simply
Yep, so that's what it is.
Round nine, sabayan na ang dalawa, matira matibay.
had his moments two rounds ago.
During this round nine, because Marin is, is not landing with regularity.
Yeah.
Ne- not necessarily all that close on the cards, round to
Yeah, I agree. Escalante needed to fight with the uh, enthusiasm that Marin is fighting at, and Marin could use some of the pro seasoning that Escalante has.
Yeah. So there you have it, nine.
Final round, ubusan na ng kapangyarihan. Magkakaalaman na kung sino ba talaga ang mas mananaig.
And it is coming into the last minute of this bout. And Doug, I think this is a classic example of why you shouldn't <laughs> judge a fight by blood.
Exactly.
Yeah.
Yeah, the man whose face is clean has been soundly outworked, and I believe is worked.
He needs to go into overdrive. He has less than forty seconds.
Now Escalante. Escalante now coming on. Marin trying to fight back. Final seconds of what's been. Oh, wait. Well, it's a slip.
Oh, well, no.
It's a slip, and, well,
<laughs> Well, at least they got the crowd going.
It's, it's yeah, yeah, exactly.
<laughs> You know.
It, it, it gave the crowd a jolt.
Yeah, this.
Nauwi sa split decision ang laban ng dalawang ito mga kaibigan at panalo ang ganador ng Romania. Ngunit gayon paman ay kitang-kita na mas bugbog ang pagmumukha ng Romanian fighter at marahil sa laban na ito ay may aral siyang natutunan sa pangmamaliit sa Pinoy na maliit, ngunit ganador ang lakas ng suntok.
Nakakagigil talaga kapag mga hambog at balasubas na fighter ang makikita mo, yung tipong sisirain ang buong maghapon mo tapos sasabayan pa ng pagkapaso ng bunganga mo sa pagkakape habang nanonood ka ng vlog ni Carl's T V. Tapos mapapanood mo yung kalaban ng kababayan natin na puros kawalang hiya agad ang pinapamalas sa way at face off ay talagang high blood papuntang mild stroke ang aabutin mo sa sobrang galaite. Kaya naman ang sarap kumuha ng manik at karayom, kandila at palanggana at humiling na makarma ang pagmumukha nito upang maturuan ng kagandahang asal sa pamamagitan ng panggugulpe de kalimot, kulubot, kumot, sapot at utot na bumaluktot. Oo, hindi na bago sa atin ang mga walang hiyang tampalasang inutil na may konten na mga halimaw. Subalit hindi naman pwedeng sa lahat ng pagkakataon ay mananahimik na lang tayo at ipagwawalang bahala na lang natin ang mga kawalanghiyaan at pambabastos ng mga animal na ito. Lalong-lalo na kapag sa mismong lupang pinaghulmahan pa talaga ng mga katawang lupa natin, maghahari-harian, magyayabang-yabangan at magsisiga-sigaan. Dahil kapag hinayaan at nagtimpi na lamang tayo palagi, ay baka murahin at multuhin na lang tayo ng wala sa oras ng mga dugong maharlikang ninuno nating itinaya at ibinuwis ang kanilang mga buhay ng buong tapang. Maipagtanggol lamang ang ating inang bayan sa mga lahi ng mga mapang-abusong dayuhang mananakop na sugapa at tampalasan. Nakilala tayo mga Pilipino sa pagiging mabuti ang pakikitungo sa mga bisita. Oo, dahil sadyang mababait tayo mga Pinoy na miski nga Doris, tagpipisong bangus at tatos lang madalas ang ating ulam ay mag-aalok pa talaga tayo. Na kung minsan pa nga ang inalok mong walang hiya kapag minalas-malas ay talagang kakain pa nga. Subalit kapag siralong bisita na bastos at walang galang ay talagang magugulpe at magigiripuhan ng tadyang at bagong ahit na tumbong nito sa mga Pilipinong walang sinasanto kahit si Poncio Pilato Borns Bings Bongs. Kagaya na lamang ng isang balasubas na boksingerong nagngangalang Steve Claggett na tinaguri ang Dragon na nagmula pa sa bansang Canada. Nakakabwisit ang buga-buga at kayabangan nito mga kaibigan dahil tinulak-tulak at dinarag-darag nito ang kababayan nating si Romeo Jacosalem alias Boyaco sa harapan ng napakaraming mga Pilipino sa kanilang weigh-in. At ang matindi pa nga dito mga kaibigan ay sa ating mismong inang bayan pa talaga natin ito nagtarantado, pumakito at nagyabang. Kung ano-anong pangtatrash talk ang lumalabas sa bahay gilagid nito kontra sa ating kababayan mga kaibigan. Na kesyo nagiinit na daw ang kamao niya at gustong gusto na daw niyang pumaslang. Simula na daw agad nila ang bakbakan kahit na weigh-in pa lamang dahil hindi na daw makapaghintay ang kanyang kamao na kunyatan at latayan ang nguya-nguyaan ng ating kababayan. Dagdag pa nito ay tune-up fight lang daw lang naman para sa kanya ang kanilang laban, kaya wag na daw patagalin pa at magpataya na daw agad ora mismo para mapasabak na agad siya sa mas malalaki pang laban. Sinagot naman ito ng ating kababayan at sinabing putak ka ng putak na walang hiya ka. Eh hindi ko naman naiintindihan. Eh paano nga ba naman English? Naikasa ang kanilang laban noong ikalabing siyam ng Marso taong dalawang libo at labing isa.
Ginanap ang kanilang laban sa Waterfront Hotel sa Cebu City para sa isang eight rounds bout sa timbang na Junior Welterweight Division one hundred forty pounds. Hawak noon ng tinaguriang Dragon ng Canada ang titulong W B C Youth Intercontinental Junior Welterweight title, kaya mataas ang kumpiyansa at bilib sa sarili nitong hinayupak na ito eh. Subalit sa kabila ng kahayop-hayupan nitong dragon na ito ay may kabigatan din naman talaga ang kamao nito at may galing din naman talaga ito pagdating sa pakikipaglaban sa ibabaw ng lona. May malawak din itong karanasan pagdating sa pakikipagpatayan dahil naging kasparring mate din ito ng isang former undisputed champion na walang iba kundi si Sam Good. May kartadang sampung panalo, apat ay tinapos sa pamamagitan ng knockout, isang draw at apat na talo lamang ang Pinoy na tirador na sundot kulangot. Samantalang ang Canadian fighter naman ay may labing isang panalo, anim ay tinapos sa pamamagitan ng knockout, isang draw at walang bahid ng anumang talo. Sa unang round, agresibo agad ang ating kababayan. Parang nakarobos Sting Cobra, Extra Joss, Gatorade, Rugby, ah, S T Red Bull ang datingan. Parang hindi papahuli ng buhay, oh. Samantalang ang Canadian ay pinag-aaralan pa ang galawan ng ating kababayan na mahiya mo mathematician na naging electrician, Indian, Dalmatian, Armenian, buwisit ka, bahala ka dyan.
He's too open, Jack. He's too open. Oh, nice. Very nice. Man, a bit open. A little bit open. He's got some good shots. Oh, good power. Oh. Oh, come on. Don't put your hands on the friggin' rope. No, that's stupid. Never put your hands on the rope. Ever. You're no Muhammad Ali. Don't put your hands on the ropes. Come on, Jerusalem. Live up to your name. You can go through this friggin' guy. Come on. Throw a punch. He's gonna lose.
Round two. Nagkakakisiyan na ang dalawang mananabas. Palitan ng mga malabombang suntok. Ngunit mahahalata mong napakatigas ng mukha ng ating pambato dahil malakamoting wineldingan ng tigas ng nguya-nguya nito.
Look at this. See?
Boxer against the fighter. Mm, that's it. You got the power. Come on. Come on. Give him your power. Give him your power. You have the power. No boxing, fighting. Oh, jeez. This is frustrating to be in. Frustrating. The best man. Come on, hit him. Oh, jeez. He's taking too many punches for the good punches he's getting out. He needs a better, he needs a better trainer. He needs to switch trainers. I like it. He's strong and he's got a heart. He's got a heart. Come on. What, Mom? What'd you say, Mom? This thing. Cat Cat's got a chin. She's got, she's a chick now. She's got Zozo. Punch him in the nose. Come on. Act like you're from Glasgow. Shit. Shit. Oh, jeez. Jeff, take this kid's career under your hand, will you? Wasted. Wasted. Oh, he's good. He's good. Come on up.
Sa round three, dito na nagpamalas ng matinding galawan ng Canadian Pussy, ay este, boxer. Pinabagsak nito ang ating kababayan sa pamamagitan ng humahagupit na body shot. Sa unang knockdown, isang solidong left hook ang solidong tumama sa bodega ng ating kababayan. Ilang segundo lamang ang lumipas sa pagkakatayo nito ay muli na namang bumagsak ang ating bida matapos na namang tamaan ng dumadagundong na body shot.
That is he's not a la Jimmer.
Sa pagkakataong ito mga kaibigan, ininda na itong maigi ng ating bida na milipit ito ng inam sa sakit na mahiya mo nakapila sa kubeta pero pang sampu pa at sasabog na ang kinabukasan. Pero dito kayo bibilib sa ating kababayan mga kaibigan eh. Talagang dugong maharlikang Pinoy, hindi sumusuko. Bumangon itong muli at sinabayan hanggang kamatayan ang dumayong tampalasan at nairaos ang round three.
But he's got to look. He's got to look about it. Like, yeah, that's his problem. He gets hit. Because the other, the other kid's a classic boxer. He's doing what you're supposed to.
Sa mga sumunod na round mga kaibigan, dito na tuluyang nakabawi ang ating kababayan. Magaling ang diskarte ng kampo ng ating kababayan. Inilipat nito ang kanyang bahay atay at esophagus sa likod para hindi tumalab ang mga body shot ng Canadian. Binago rin nito ang kanyang estilo sa pakikipaglaban. Gumamit ito ng distansya. Nag-in and out ito na mahiya mo katrabaho at classmate mong papasok lang. Bad trip, malakabute. Dahil sa diskarteng ito ng Pinoy mga kaibigan, nasira ng tuluyan ang game plan ng Canadian Bacon. Kaya naman, nagsimula ng lumamang ang Pinoy sa patama.
I'm telling you, this kid could be good. This kid could be good. He's got the... Yeah, come on! Bring your heart, baby! That's it! Punch his friggin' head in! He's a goddamn Canadian. Oh, we got something. We got something. We got a cut. Come on, Uncle Salim! This guy's weaker. He's ready to go. He's weak. He's weak. Yeah! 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 That's all! Great left! Don't die, okay? Make me feel bad.
Sa round eight, mahahalatang naubusan na ng gasolina ang Canadian. Samantalang ang Pinoy, napakautak, nagtira ng napakadaming gasolina, lakas pang pumalo eh oh. Talaga namang todo bigay. Sa huling minuto nga rin ng laban mga kaibigan, ay tuluyan ng pinulbos ng Pinoy ang mayabang na Canadian Bacon na mahiya mo pinaghahampas ng barena at lagaring kahoy. Itinigil na din ng referee ang laban dahil kita namang gulpi sarado na ang Canadian at hindi na kaya magpatuloy.
Yeah! Yeah! Come on! Come on! Come on! Come on! Come on! Oh, yeah! Oh! Power! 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 Don't give him a
Sa tagpong ito mga kaibigan, natuldukan na at naturuan na ng leksyon ang hambog at siraulong dayuhang tampalasan. Bukol-bukol ang mukha nito at luha ang umuwi ng kanilang bansa na mahiya mo ginahasa ng sampung engkanto at isang dosenang gorilya at kambing.